Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening. So wherever you are, so welcome to my channel. So if you're just new here, please don't forget to subscribe, like, and share. So guys, may ano ako, may problema ako. So, tungkol ito sa credit card ko na I really don't know kung na-hack ba siya or whatever. So, ano ba ang reason kung bakit ako kumuha ng credit card? So, let me explain to you first bakit ako kumuha ng credit card. So, first and foremost, credit card is very useful in times of yung mangangailangan ka, and then alam mo naman na yung may mga emergency ka, so makakaano ka, makakagamit ka kaagad, no? So di naman sa lahat ng panahon na meron tayo, there are times na walang-wala tayo, di ba? So, and hindi mo rin maasahan yung mga kaibigan mo or mga relatives mo na magpapahiram sa'yo kasi wala rin sila, di ba? So, kaya nga, nag-secure talaga ako ng credit card. So, unang-una for emergency purposes. Then, pangalawa is kung magta-travel ako, kailangan mo talaga ng credit card. Like for example, when booking a plane ticket, so kailangan mo yun. Hindi na kailangan maghiram ka pa sa iba because I tried before, nanghiram ako, and then inaano ko rin, so I add up kasi naano ako, di ba? So, nakakahiya naman na gumagamit ka sa ibang credit card na wala kang ano, di ba, mag-a-add up ka. So, as a sort of thanks sa kanila, di ba? And then, aside from that, saan ka man magpunta is magagamit mo talaga siya, no? So, mga online transactions, magagamit mo siya. So, yun talaga ang ano, no? Yun ang mga bagay kung bakit ako nag-secure ng credit card. So, may dalawang credit card ako kasi nga mahilig ako mag-travel. And nagagamit ko yun most likely sa mga bookings like hotel bookings, airplane bookings, so nagagamit ko siya. So, magagamit mo rin siya kung wala kang dalang pera and then may emergency, so magagamit mo rin siya. So, The problem nowadays is, pag gumagamit ka online, so marami ng hackers. So, ang problema ko ngayon is, ewan ko kung sino kasi I always keep it in my mind na hindi talaga mag-e-entertain ng kung may tumatawag or may mga offers, hindi talaga ako nag-aano talaga. So, kasi may reminder ang bank, 'di ba, na hindi sila tumatawag at hindi sila nanghihingi ng mga password or whatever, yung mga OTP or yung mga bank details, 'di ba? So, I always ano talaga, so watchful talaga sa mga calls. Hindi talaga ako nag-i-entertain ng mga ganun. So, and then, yung isa kong credit card, na ano ako kasi medyo ano eh, may gumagamit sa credit card ko. So, yung credit card ko nga pala na nagamit is yung Union Bank. Diba, City card yun before and then binili ng Union Bank, so, diba? So, nagtaka ako bakit may ano ako, may nag-purchase daw ako. So, nag-email yung bank sa akin na nag-purchase daw ako ng ano, ng Meta, ano ba yun sa Facebook? Yung ano, yung para bang ano ba yung tawag yun? Yung sa ano, yung sa Facebook na mag-aano ka, parang bibili ka sa mga ads, parang Meta ads, parang ganun. Hindi ko naman natandaan na nag-a-avail ako ng mga ganun. Hindi naman ako ano sa mga ads. Wala din akong ano sa Facebook na ini-endorse or something. Wala rin naman. So, ayun na. Naano na ako, so parang nataranta na ako. So, 11,000 plus pesos in pesos. And then, parang subscription yun pala. Subscription yung Meta Ads sa Facebook. And then, inaano ko yung bank sa customer service. So, ipinaalam ko sa kanila kung ano nangyari. May nag-email sa akin na ano daw, nag-subscribe sa Meta Ads. And then I told them na hindi naman ako nagsasubscribe or gumagamit ng mga ano sa mga ads sa ads na kung ano-ano dyan. At saka, ayun, iimbestigahan daw nila. So, Pinaano ko na, buti na lang is ano, nag-email sa akin. So, pina-stop ko yung, pinaano ko yung credit card ko. Yung bang binablock. Pinablock ko. So, ayun, kung hindi ko iba-block yun, by the next month, it's another 11,000 na naman. So, sinabi ko sa bank, bakit naman ganun? Hindi naman ako nag-a-avail ng kung ano-ano. I am always, ano naman, careful sa mga tumatawag sa akin na hindi ako tumatanggap. I never entertained, sabi ko. So, ayun, naghanap sila ng mga ano, ng evidence kung sa akin nga ba talaga. So, ayun, pinaano ko sa kanila yung ano, mga ina-avail ko, yung mga services nila. So, at first, hindi pa nag-a-appear sa aking ano, sa bill ko. And then, sabi nila, iimbestigahan daw. So, by the next month, yun na, nag-a-appear na siya. Sabi ko, so, inaano ko na naman ang customer service na nag-a-appear siya sa ano ko, bill ko. So, I shouldn't be paying kasi hindi naman ako nag-a-avail ng mga ads o nag-subscribe. So, ayun nga, inaano din niya na, don't worry, iimbestigahan daw nila. So, sabi ko na, sa ano ko, sa kutob ko, bakit naman how do they know my ano, my details? Hindi naman ako nag, ano, di man ako nagbibigay na kung sino-sino. And then, di ba may online banking tayo? So, nakikita mo yung mga ano mo, mga transactions mo. So, before na-access ko pa siya, but then now, hindi ko na ma-access yung ano ko, yung account ko. Di ba magsisend ng OTP yon. Tapos, hindi na talaga magsisend ng OTP yung ano, yung bank sa akin. So, nagtataka ako kung sino nga ba talaga ang ano, ewan ko ba? Bakit alam nila ang mga details ko? Hindi naman ako nagbibigay. At saka, ewan ko lang. Yung ano ko, hindi ko na maa-access eh. Diba sayang din yun, 11,000 yung ano, yung nagagamit ng credit card ko. So, ayun, so, tingnan ko pag sa sunod naman kung meron na naman, ay nako talaga naman. Ewan ko lang. Pero yung isa kong credit card, hindi naman ano, wala namang nangyaring ganon.
Ma-access ba talaga ng mga ano, na yung mga sa ano, sa mga bank employees? Ewan ko lang. Bakit nila alam? Di naman ako nagbibigay. Ayan, parang naano ako sa ganito eh. Parang nawawalan ako ng tiwala. So, tingnan natin sa susunod kung ganun pa rin, no? Kasi ipina-block ko na yung ano, yung credit card ko. So, ayun ang bad experience ko. Hindi ko na magamit yung ano, yung credit card ko. I need a replacement. At saka wala rin naman ako sa Pilipinas. So, ayun, hindi ako makakahingi ng bago rin. Kasi they are always ano, emailing me na hindi daw ako hindi raw unsuccessful daw yung pagde-deliver ng ano, yung card. Eh, wala naman ako sa Pilipinas, di ko na magagamit talaga. So, ano pa naman yun, magagamit ko talaga, no? So, whenever I travel. So, ayun. Hoping talaga na ma-solve and ayoko lang magbayad ng ano, 11,000 na nagagamit ng iba. Malaki na yun, di ba? So, ayun lang. So, I hope na ano, ma-solve yung problem. So guys, thank you so much for watching my video. So as of now, yan lang. So, comment down below kung bakit nagkaganon. I want some, you know, clarification for that kasi yung bangko hindi naman sila nagbibigay ng ano, ng sinabi lang na iimbestigahan daw. Pero wala pa naman akong ano, wala pa naman akong update. Yun na, nakakalungkot. So, guys, please don't forget to subscribe. And thank you so much for watching. So, I hope that I will see you again in my next vlog. And have a great day ahead to all of you. Thank you, guys.